Morning. Diri kami sa Steigan Camping. Nice kay guys. Oh. Nalabag mi diri sa bukid. Tanawa ilang bukid, guys, oh. Galibot jud ang bukid, oh. Dagat. Dagat ug kuan, bukid. Ayan. 15 degrees. Init. Init na siya, guys. Oh, na balay dito. Ano yung mga camping. Yan naman yung bulak, guys, oh. Ito makain daw ito na bulaklak. Makain daw to. Ito ba yung makain na bulak? Dami makain dito. Sa damo. Ayan. Luoy Bay. Dito camping. Iabot kami diri. Diri mi sa route Private Bay. Private Bay din siya diri. Ayan. Steigan. Ayan, oh. Daming nag-camping. Dito kami, oh. Yung camping namin, oh. Nakaparking. Mamaya. Ito may pambutan dito. Ayan, oh. May parentahan ng mga boat. Ay CR, ay kuan, ay paliguan. Bayad kami dito camping. Beach lang. Ayan, oh. Daming bulaklak na wild bloom bulaklak. Wild flowers. Kasi oh, kaon din ito sir. Kain din siya, guys, oh. Yan, makain din siya nga bulaklak na to, ang dami. Daming wild blooms there. Pero makain na to. Nakita ko dito sa kababayan natin na kumuha siya yung bagong to, yung ano pa siya, yung hindi pa siya lumaki, yung bagong tubo, bagong turok niya. At oh, ano, ayan daw, ang ganda ng bulaklak. Ito yung pambot. Ayan, dami nag-camping dito, guys. Oh. Dito ka, okay. Kami nag-camping kami. Ayan, may nag-tent doon, oh. Nag-tent dito, nagka.